Shout out guys, ay nako ang aking iPhone 14 Pro Max nahulog sa steam fish. Panoorin nyo itong video na ito kung paano siya nahulog. Yan, kumakain kami sa pananghalian guys. Doon siya nahulog. Kasi nag-uusap kami at saka yung asawa ko. Yun ang gamit ko, yung iPhone 14 Pro Max. Ang gamit ko naman pag record ng video is yung Xiaomi. Makikita nyo mamaya nandyan yung nag-uusap kami ng asawa ko. Makita nyo kung paano nahuhulog yung aking iPhone Pro Max, 14 Pro Max sa steam fish. Nako. Ayan, naghati-hati na kami ng hipon kasi kailangan kami guys pag ulam na mga ganyan, hating kapatid talaga kami ni Bibs. Kaya yan, naghati na ako. Sabi ni Bibs is kailangan yan. Pareho. Sausawan namin toyo na may kalamansi at saka sili. At saka mayroon kaming isda na yung itim na Kaya yan, ngayon kumakain na kami, nagtawanan kami kasi nandyan kausap namin yung aking asawa. Hindi magpalugi ang mama eh. Kailangan hating kapatid. Ayan na. Ayan na guys, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Ganon ang pagkahulog ng aking telepono guys. Puro yan mantika guys. Yung telepono ko, nanligo yan sa mantika. Kaya tapos namin kumain, saka ko na lang yan inanuhan. Talagang parang hinugasan ng tubig or yung cover niya. Pero yung telepono, hindi ko hinugasan siyempre naman. Pero wet tissue ang ginamit ko niyan guys. Ayun kasi sa kakamarites, nang dahil kamarites nahulog ang iPhone 14 Pro Max sa steam fish. Kaya mabuti naman at hindi lumangoy kasi ang steam fish medyo konti na lang ang sauce niya. Kaya hindi masyado siya lumangoy. Kaya guys, ito kumakain na kami na tumatawa kasama si Bibs at ang aking <laughs> asawa. Ngayon kasi guys, may PLDT na sa amin fiber. Kaya kumbaga anytime na may contact na kami ng aking palalab. <laughs> Palalab sana all, may palalab. O, bitaw guys. Noon kasi guys, hirap talaga ng signal noon. Kaya wala kaming kontakan yan, bahala ka. Wala kaming kontakan kasi ano yan, hindi, siyempre hindi masyado pa marunong sa mga ano. Ayaw yan ng magload-load sa cellphone pagkatapos ano. Shout out pala kay Pare Erning. Salamat pala sa pagi na ginataan. Gibataan may itong na-type ko. Eh. Pagi na ginataan. Salamat pala sa binigay mo. Yan ang kumpare namin Erning na kapitbahay. Give and take yan sila dyan ng kumpare niya na asawa ko. Lagi yan nagbibigay sa bahay. Eh, yan ang magka-close friend na magkumpare.
Kaya, yan. Akala ko talaga yung ano, yung cellphone ko. Pero hindi ko pa yan inano, nilinis yung cellphone ko na yan. Mamaya pa yan lilinisin ko. Pagkatapos ng kumain, kasi kailangan hugasan ko yan yung ano, yung casing niya kasi puro mantika yan. Eh, umaandar pa naman eh. <laughs> Hindi naman yan guys basta-basta mano kasi hindi naman talaga yung lumangoy. Kahit nga lumangoy sa ano, sa tubig, sa balde, hindi yan basta-basta eh, yung mga ganyan telepono. Pero syempre, of course, ayoko naman gawin yung palanguyin ko sa tubig ang telepono ko ano. Kasi hindi natin alam magkataon na ano eh. Ayoko. Basta ang sa akin hanggat maingatan ko, ingatan. Pero hindi man yun sinasadya yung pagkahulog ng telepon sa ano, sa steam fish. Kaya okay lang. At ito, patuloy kaming kumakain ni Bibs at Marites ng aking asawa. Kaya sa lahat ng manonood, maraming salamat po. Ang aking telepono na hindi masyado maraming soy sauce ang steam fish. Yan, patuloy ang aming kainan ni Bibs. Masarap ang hipon namin guys kasi ano yan, buhay yan. Binili ko yan buhay. Kaya masarap, matamis-tamis yan. Hindi na nga ako nakakain ng ibang ulam eh. Iba kasi ako guys. Pag may magustuhan akong isang ulam, hindi na ako makapunta sa ibang ulam. Kaya mananatili na ako doon sa isang ulam. Kagaya lang rin yan guys sa ano, yung forever. <laughs> Forever. Oh, kayo dyan, may forever ba kayo dyan? Pag sinasabing may forever, eh kailangan manatili ka doon sa forever mo. Kaya, yung hipon na yan, yun lang. Yun lang ang kinain ko at saka, siyempre, yung nagdampot-dampot ako kapiranggot na yung isda na in-steam. Pero hindi talaga as in na ano, basta mayroong gusto kong ulam. Doon lang talaga ako manatili sa gusto kong ulam. Hindi na ko gaano kumakain ng ibang ulam. Kaya, yan. Masarap ang kain namin dyan ni Bibs. Together sa aking asawa na nandyan sa telepono. Nag-ano kami, nag-video call. At ang matanda naman dyan, nandito yan, nagpahinga na. Tapos na yung kumain ng matanda kasi inuuna namin pagpakain si matanda ngayon, yung alaga namin kasi kailangan subuan yun. Kasi kung hindi mo yun subuan, hindi na makakain ng maayos, hindi yun mabubusog. Kaya una siyang pinapakain ni Bibs, sinusubuan para maayos ang kain niya. Para mabusog. Kasi ano na siya ngayon, tamad na, matanda na, tamad na siya magsubo-subo. Makasubo lang siya ilang subo, wala na. Ano na siya, hinto na siya. Kaya yan. Oh, si Bibs yan, ay nako.
Ubos na ubos ang kanyang ano pagkain yan, purya usog. Sa amin kasi guys na pamilya, salamat sa Diyos. Mga ano kami pag kumain, malalakas kami pag kumain. Ito nga lang nagkaano ako, ito lang nagkaedad ako ng 50 mahigit, pumatong ako 54, medyo humina-hina na yung appetite ko sa kain. Nung bata pa rin ako, malakas ako kumain. Tandaan nyo, pag malakas kayo kumain talaga, tapos hindi gaano kayo naka-ehersisyo. Malakas kayo sa kanin, malakas sa mga tinapay. Hindi ako mahilig sa soft drinks. Hindi ako pala inom soft drinks kahit juice. Pero kanin talaga, malakas ako sa kanin at saka tinapay. Kaya tumaas yung sugar ko. Pero yung sugar ko kasi hindi naman yun na tumaas na inheritance, kundi sa kinakain. Kaya ngayon medyo ano ako sa kain, yung ano ba, limitado. Pag makakain ako ngayon na kainan lunch, sa gabi yan, hindi na ako halos kumakain. Kumakain ako gulay na lang sa gabi. Kaya yan, ang aming matanda na alaga, unang kumakain na ngayon, lunch man or dinner. Kasi hindi na pwedeng magsabay kami. Hindi siya makakain ng marami pag siya lang, kaya sinusubuan namin. Kaya sa may mga alaga na matanda guys, kung alam nyong mahina kumain at kumakain naman, alam nyo ang gagawin nyo na lang, isubuan nyo na lang para siya makakain ng maayos. Kasi yun, tinatamad na sila magsubo. Kaya sinasabi nila busog na, busog na, pero hindi yung busog. Tamad lang magsubo sila. Kaya sinasabi na busog na sila. Kaya sa mga may alagang matanda na OFW, kailangan mahabang pasensya. Kung alam nyo lang ang alaga namin, nako. Pero ako, kami ni Bibs, marunong kami mag-ano sa kanya. Intindi sa kanyang attitude ba? Kasi alam ko ang matanda, matanda is matanda. Matanda, nagbabago talaga ang attitude ng mga matanda. Ganun lang talaga ang mga matanda. Kaya salamat sa Diyos sa binigay niyang kalakasan sa amin na nag-alaga kami sa kay matanda. Maraming maraming salamat Lord talaga. Thank you so much sa lahat-lahat ng healthy na kalusugan na binigay mo sa amin at sa aming pamilya, buong pamilya. At thank you so much sa lahat ng viewers, guys. Bye-bye. Yun lang po.